Signs na kailangan mo nang magpahinga. Number 1, madalas kang nagkakamali sa trabaho. Dati, ang galing-galing mo naman. Madalas ka pang mag-OT at madami kang natatapos. Tinatawag ka pang workaholic ng mga katrabaho mo. Pero bakit ngayon parang hindi ka na magaling? Hindi ka na makapag-focus or concentrate ng maayos? Simple lang ang sagot dyan. Pagod ka na, and it's okay. Minsan kasi yung mga may reputasyon na workaholic sila, they want to continuously prove na workaholic sila at hindi na nila namamalayan na napapabayaan na pala nila ang sarili nila. Number 2, madalas kang nagkakasakit. Ang stress may good side and bad side yan. Sometimes, stress can push us to be more productive. Parang source of energy or motivation siya para galingan mo pa sa trabaho. Pero too much stress can break your body down. Humihina ang immune system, tumataas ang risk magkasakit sa puso, at tumataas ang risk for anxiety and depression. Alam ko, we need to work to survive, but we also need to rest to survive. It's all about achieving a work-life balance. How? Learn to say no, take breaks, prioritize your time, set boundaries, schedule time for hobbies and self-care, and use technology wisely. Number 3, madali kang mairita at magalit sa mga coworkers mo. May limang dahilan kung bakit nangyayari ito. Kulang ka sa tulog, physically exhausted ka, cognitive overload, overwhelmed na yung utak mo sa dami ng information o sa dami ng ginagawa. Lack of control dahil majority ng oras mo binibigay mo sa trabaho mo, nababawasan ang oras mo para sa sarili mo at dahil dito, nababawasan rin ang self-control. And lastly, emotional exhaustion. Lahat na ng energy mo, binuhos mo na sa kliyente to the point na wala nang natira para sa sarili mo. Number 4, hindi mo na na-enjoy yung mga dating nagpapasaya sa'yo. Halimbawa, pag may birthday party yung kaibigan mo, dati, na-excite ka pumunta sa mga ganitong klaseng social gatherings. Kasi maganda siyang form of de-stressing, lalo na't kasama mo yung mga taong nagpapasaya sa'yo. Pero ngayon, pag may nag-invite sa'yo sa birthday party, pakiramdam mo na yung mga ganitong klaseng activities ay isang obligasyon na kailangan mong puntahan rather than an enjoyable activity. Imbes na gusto ko pumunta ang sinasabi mo, ngayon, kailangan ko pumunta ang sinasabi mo pag na-invite ka sa birthday party ng kaibigan mo. That is a sign na burnout ka na sa trabaho. Number 5, pagod ka na. This is the simplest sign you should not ignore. If you feel tired, trust your body, listen to your body, and rest. Pero paano mo malalaman na pagod ka nga talaga at hindi tinatamad lang? Kasi sa totoo lang, may mga panahon naman talaga na tinatamad tayo. Alam mong pagod ka pag napapadalas ang headaches mo, tense ang muscles mo, at nahihirapan kang matulog. Emotionally naman, ikaw ay frustrated and overwhelmed sa mga kailangan mong tapusin sa trabaho. Pag tamad ka, wala siyang physical and emotional effect na ganito. Huwag kang mag-guilty pag gusto mong magpahinga.
Ang iba kasi nagi-guilty pag nagpapahinga dahil sa pressure from society at sa paniniwala na pag hindi ka productive araw-araw, hindi ka magiging successful. Rest is essential. Ang pagpapahinga ay hindi sign na tamad ka or mahina ka. Rest increases energy, improves mental clarity, reduces stress, enhances creativity, and improves physical health. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod!